Aktres at aktor na si Kim Chiu at Paulo naghahanda na para sa paglipat sa bagong bahay nila. Kinatuwaan nga ng marami ang pagkakaroon ng bagong tahanan ang dalawa na si Kim Chiu at Paulo Avelino. Ngayong araw nga lang ay naglabas na ulit ng update ang dalawa. Dito ay inilahad nila na lilipat na sila sa bagong bahay na kanilang ipinundar. Ayon sa aktor, masaya silang ipaalam sa kanilang mga fans at ibang supporters ang tungkol dito. Dagdag pa ng aktres, sana raw ay dumating pa ang mas maraming blessing sa kanila pagkalipat nila sa kanilang bagong bahay. Mukhang handa na talagang magsama ang dalawa at bumuo pa ng maraming memories together. Kaya naman pinagpiestahan ng mga netizen sa buong social media ang balitang ito na galing mismo sa dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.